Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay naibalita ni Shams ng ESPN na nagkasundo na sa contract buyout ang kampo ni Marcus Smart at ang Washington Wizards. At kapag na-clear na niya ang waivers ay pipirma siya ng 2 years 11 million contract sa Los Angeles Lakers. Gagamitin nga ng Lakers ang kanilang BAE contract o biannual exception. Ganun pa man ay kailangan muna gumawa ng Lakers ng mga galaw para mabigyan ng espasyo sa kanilang salary cap ang contract ni Marcus Smart. Una ay kailangan nilang i-waive ang 1 year 3 million non-guaranteed contract ni Shake Milton. Subalit hindi pa din ito magiging sapat. Kaya naman kailangan pang gumawa ng Lakers ng isang galaw. At ang inaasahan ngayon ay ang isang trade involving Dalton Knecht at Maxi Kleber ay niluluto na nga daw dahil kailangan nga nilang gumawa ng galaw para makapirma si Smart ng kontrata. Matapos ang pagkakakuha ng Lakers kay Jake LaRavia na basically ay same player kay Knecht, matapos sa subukan na i-trade ito last season sa Charlotte Hornets at kay Mark Williams, matapos ang hindi magandang Summer League performance as a 25-year-old player, expected nga ang Dalton Knecht trade ngayon. Sa ngayon ay hindi nakakagulat kung may sama ng loob si Knecht kay Luka Doncic dahil simula nang napunta ito sa team ay mas napadalas na nga ang kanyang pangalan sa mga trade rumors at malaking dahilan nga dito si Luka. Ang Mark Williams trade nga ay isang trade para mabigyan si Luka Doncic ng love partner at with approval din ito ng Slovenian star. Habang ngayon naman ay si Luka mismo ang nag-recruit kay Marcus Smart at para mapapirma na ito ng tuluyan at maging opisyal sa papel, posibleng sa trade nga ang bagsak ni Dalton Knecht. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Los Angeles Clippers. Ayon sa kanilang president Lawrence Frank ay kinoconsider nila ng matindi si Chris Paul na bigyan ng kontrata. At may espasyo pa nga sila dito, all thanks sa pag-take ng pay cut ni James Harden. Imagine ang starting five na ito ay sasamahan pa sa bench ng isang Chris Paul, Bogdan Bogdanovic, Nick Batum, Derrick Jones Jr. at Brook Lopez. Another first five nga yan, mga kaibigan. Sa ngayon ay hinihintay lang nga ng Clippers ang desisyon ni Chris Paul. Subalit madaming sinasabi na done deal na ito, subalit nothing is official yet. Wala pang pirmahan o verbal agreement from both sides, so hindi nga tayo mangunguna dyan. Si Chris Paul ay gusto pa din na maging starter sa NBA. Subalit malabo nga itong mangyari sa Clippers na may James Harden and Bradley Beal. Subalit kung sa Clippers naman siya maglalaro ay magiging malapit nga siya sa kanyang pamilya. At isa nga ito sa mga bagay na kinoconsider niya talaga, mga kaibigan. Isang bagay lang nga ang tiyak at ito nga ang final NBA season ni Chris Paul. Magkampiyon man siya o hindi ay iiwanan na nga niya ang basketball matapos ang 2025-2026 NBA season. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito, mga kaibigan?